Hello guys, for today's video, oh, sumabog yung aming kuryente kanina dahil nagputol kami ng kahoy. Ayun. At nandaming damage. Sumabog. Kaya tumawag ako ng electrician para pinabawasan ko kasi yung puno na yan dahil yung puno na yan is puno ng baliti. Eh ngayon, yung sanga, pumunta dyan sa wire tsaka sa wifi namin. Kagabi, wala na kaming wifi dahil nga sa sanga na nandyan. Tingnan mo, oh, yung bahay namin is tabi talaga ng kalsada. Ayun, oh. Yan, anuhin na nila na yung ano. Yung ito, mga truck na dumadaan, no? Ay, Diyos ko. Ay, may laman, may laman yun. Saan? Saan? Kanina? So, delikado yun. Ay, ang bakal na yan, okay na yan, taas na yan. Ha? Kaya nga, okay na yan sa kataas. Hindi na yan siguro, ano. Magaling to electrician na nakuha namin, oh.
Kinakagat ng kuryente niya.
Ha?
Kinakagat ng kuryente.
Ayaw gad. Kabuang ba nimo ninyo? <laughs> Istoryahi ta ninyo, tayo gad. Ay di na, ano na yan? Kaloko. Lo, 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 lo. Ay, may truck, may truck na malaki. Ay, may bus, may bus, may bus, yan, may bus. Bus. Hi! Hinto sila, nag-hi. Ayan, may truck dumaan, no? May truck dumaan mismo sa harap ng bahay namin. Laki tong truck na to. Ang daming dumadaan na truck dito sa amin. Ayan. Oh, tingnan mo, oh. Mga apo ko to, karay-karay na, oh, yung mag-ina. Oh, yan. Daanan kasi ito ng truck yung aming bahay. Kaya, tingnan nyo, mga dumadaan dito na ano. Ay, grabe itong electrician na to, oh. Yan sa bubong. Yan. Kailangan talaga maayos yung ano namin.
Yung mga sanga na yan, pag lumaki yan, dito na yung tapos.
Kaya nga eh. I-request ko nga, itawagan ko mamaya si Nits kung online. Ipa-request ko tong puno na ito na ipaputol ko na, isagad talaga, no?
Oo.
I-ano ko yan sa barangay, diyan kay ano, sa Luban.
Lubin.
Oo. Na katunayan na nakausap ko na ano, itong puno na ito. Diyos ko po, delikado ito eh. Muntik na ako dyan nung isang gabi, buti na sumulpot yung, kasi nga di ba yung dahon niya pasilip-silip ako.
Oo.
Pag silip-silip ko, sumulpot, nandiyan na pala sa tabi. Ano?
Kung mga bata yun, dali sa takbo, ah.
Yun nga eh. Pero pag nawala na yung puno na yan, oo, hindi na ano yan.
Ay, wala na yan. Hindi na tutubo.
Oh, delikado yung puno na yan eh. Oh, laki-laki na ng puno to. Puno ng baliti ito. Oh. Ito yung naka-ano sa ano namin. Oh. Ito yung harap ng bahay ko. Tinaiso, i-ano natin. Oh, yan, ang harap ng bahay ko. Oh. Wait lang. Yan oh, andyan sila sa taas. <clears throat> Mag-isasalpa kasi yung tubo dahil yung tubo kanina is <clears throat> ano siya, tawag nito?
Bali,
Ayan.
wala na.
Ha?
Wala nang truck.
Wala na? Sa linggo lang pala ang wala pahinga ng truck?
Ha?
Ano ba karga ng mga truck na yun?
Mga bato, mga panambak.
Saan galing?
Panambak galing dito, ang bato galing doon.
Ay. Oh, oh. Ayan na, ayan na. Ayan na, oh. Ayan, inayos nila yung kuryente. Uy, pinasok. Ha? Ano, Noy? Ano yung sabi mo? Ang wire, sugatan? Bakit sugatan? Ah, nanisnisan? Pinalitan, ano eh, pinalitan nila? Ay, daanan talaga to yung bahay namin ng truck. Kaya, oh, tingnan mo naman. Oh. Yung aking bahay. Alam niyo, may balak talaga ako niyan na ipaano ko yan. Tawag ito. Second floor ko yan sa awa ng Diyos. Kasi nga, para pahingahan sa taas. Ayan, oh.
Ayan.
Ipasok mo na.
Kailangan nakapasok siya.
Ipasok mo na yung Dali hilahin sa baba.
Kailangan nakapasok na.
Yan. Ito, panoorin natin kung anong ginagawa nila. Yan. Sana all malamig. Ay, ay, ay. Ano isda yan?
Tambakol.
Uy.
Laman, 100.
Ano isda ba to?
Tambakol.
Patingin ng tambakol mo. Ay.
80 na lang kilo.
Ay, ayoko niyan, kuya. Pasensya na. Butas ang ano eh. Tiyan. Butas ang tiyan. Ayan. Ayan, oh.